Inamin ng abogado ng Solid North Bus na umiinom ng maintenance medicine ang driver ng bus na nasangkot sa malagim na aksidente sa Subic Clark Tarlac Expressway o SCTEX sa Tarlac Toll Plaza na kinamatay ng 10 tao. Sa pagdinig ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kanina, sinabi ni Attorney Alex Versosa, ang legal counsel ng kumpanya ng bus, na inamin sa kanya ng driver na si Teodoro Silvaliana na ang kanyang pag-inom ng gamot na losartan at amlodipine para sa high blood pressure. Nagsimula umano ito ng ireseta ng kanyang doktor noong August 2024 pero hindi umano ipinaalam ng driver sa kanilang kumpanya. Gayunman, sinabi ito ng driver sa abogado dahil sa pagtanggi niyang sumailalim sa drug test noon sa takot na makaapekto ang gamot sa resulta. Nakainom umano siya ng maintenance medicine noong gabi bago ang aksidente pero hindi siya nakainom ng gamot noong mismong araw ng aksidente. Sinabi naman ni LTFRB Chairperson Teofilo Guadiz III na may pananagutan ng kumpanya ng bus kung hindi alam na umiinom ng maintenance medicine ang kanilang driver. Inatasan din na iharap sa LTFRB sa May 21, ganap na alas 10 ng umaga ang driver at konduktor ng naaksidenteng bus.